Sige! Imo!
Okay na! Mate, galing-galing mate!
Hindi ka sa gitna!
From Conde at from Quezon, from, from Leyte. Okay, galing kay Kuya Benji ang two thousand dahil ulot na ulot, hulihin mo ang bibi ko in, in count of three, two,
Jabe, dali! Dali, Jabe! Bilis si Jabe! Jabe! Bilis! Dali! Ay, nagpintigil na!
Dali, Jabe!
Si Jabe na, si Jabe!
Wow naman! Wow! Wow!
Kailangan daw po sa dagat mismo mahuhuli sa kalagitnaan, sabi ni Kuya Benji.
Ano ba yung pangyayari yun? Ay, pag nasa tabi, hindi. Ibig sabihin, ulit-ulit. Oo. Alpasan ulit sa sa laot. Hmm. Ang nakahuli yung taga-tabi. Hindi yung, hindi yung
Wow naman! Wow! Wow!
Kailangan daw po sa dagat mismo mahuhuli sa kalagitnaan, sabi ni Kuya Benji.
Ano ba yung pangyayari yun? Ay, pag nasa tabi, hindi. Ibig sabihin, ulit-ulit. Oo. Alpasan ulit sa sa laot. Hmm. Ang nakahuli yung taga-tabi. Hindi yung, hindi yung
Ay,
Pero yung laban ng unang yun ay
Hiwa-hiwalay kayo, hiwa!
trial, trial lang. O, sige. Okay.
Okay guys. Sige. Kuya. Ayan. Palib mag-jogging na gitna kayo. Okay, hilera kayo guys, hilera. Maglayo-layo kayo. Baka patay na yung itik ha.
Buhaya, buhaya.
Baka naman patay na yung itik. Okay kuya, tama na. Okay. In count of three, hulihin mo ang itik ni Kuya Benji. Three, two, one, go!
Bilis! Ah, ala, mahabol pa.
Paikutan niya, paikutan!
Yan, sisig, sisig.
Kuya, Ariel, anong balak niyan dalawa?
Wow, huli, bigla mapapagod yan eh. Dapat ang kuha nila.
Yan! Huli! Si Jabe! Jabe! Si Jabe ulit! Wow! Taga dito ba yan? Sino po?
Si Jabe!
Si Jabe pa rin? Kanina siya pa rin. Kanina nakahabol? Palosep! Okay. Sino nakahuli niyan? Oh, siya, siya din, siya din naman pala po yun. Kaya kanya na. Siya din daw po yung nakahuli ngayon. Kanya talaga. Dapat sobra. Dalawang libo, itik lang. Diyos me. Makasali na lang sana ako. Mabait na itik. Ah, dito mag-a-awarding tayo, mag-a-awarding. Kuya Benji, baka naman meron ka pang ibang ipapahuli. Meron ka pa bang ibang gustong ipahuli na may premyo? <laughs> Baka meron ka pa mga... Ayan, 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 dito po. Ah, punta dito tayo, awarding, awarding! Dito tayo.
Sino nakahuli? Ah, ito. Yan, okay. Kuya, picture, picture naman natin si, si Pangulong Benji. Pangulo, dito ka lang. Yan, ah, di ba? Mukha ko si Pangulo eh, kasi dadagdagan mo yung dalawang libo. Ah, higa na ka dyan. Picture po, picture. Okay. Dahil dyan, ikaw ba'y taga saan? Huwag mo ilapit sa akin yan. Taga saan ikaw? Wala kang dalawang libo. Doon mo iharap kay Kuya Benji. Taga saan ka?
Taga-Pagilitan po.
Saan ang bahay mo?
Diyan lang po sa kabila.
Ah, okay. So, Kuya Benji, yung itik ibabalik natin, tama? Ibabalik. Pero itong dalawang libo, ikaw na po yung mag-award. Yan. Dahil kay Kuya Benji, ulot na ulot nagbigay. Ia-award na! Dalawang libo! Palakpakan naman natin! Anong pangalan mo?
Moises R B P de la Roca po.
De La Roca? Okay, Moises De La Roca sa halagang two thousand na bibe. May award si Kuya Benji. Kuya Benji, ano masasabi mo sa kalokohan mo?
Ako natutuwa talagang <laughs> nagkasayahan din sa palarong ito.
Amazed na amazed ka ba sa pagpapahuli sa kanila?
Ay, ang nanalo pa ay si Javi De La Roca.
Yes, dahil dyan, naloka mo siya! May dalawang libo ka! Palakpakan naman natin! Yes! Pwede po ba, Kuya Benji, Kuya Benji, may nagre-request. May nagre-request dyan, maraming maraming sa, sus- sa susunod po na halalan, huwag natin kakalimutan si Pangulo Benji! Alright, maraming maraming salamat po! Dahil sa kalokohan mo, naubusan ka ng dalawang libo. Masaya ka?
Masaya ako.